Hello mga amigoy. Magandang araw sa ating lahat. Andito kami ngayon sa Iligan City Wet Park. Yung bagong park ginawa nila no sa Iligan no. Sana ma-develop pa to. Ito si Hans Vlog sa likod. At saka ito yung daughter niya. Pakita ko sa inyo mga amigoy kung ano ang view dito sa Wet Park. Mao ni ang Iligan City Wet Park mga amigoy. Mao ni. Kaning yellow mga amigoy mo ni ang service. Mo ni among sakyanan no. Kana no. Oh. Mao na ang pasaheroan namin migoy. Sinervice namin kasi Father's Day ngayon, nag-celebrate mi konti, gala-gala sa mga sa mga chikiting sa akong pamilya. Mo ni view nila dito mga amigoy. Mo ni view sa Iligan City Wet Park. Mo ni view no. Makita dito ang bukod sa Mount Agad-Agad oh. Mo ni. Mo ni mo ni doon sa B I R, nara sa likod sa B I R, mo ni building sa B I R kanyo. Kana mo ni building sa B I R diya. Nara sa, sa likod. Sino yung gusto magumala rito sa Wet Park? Andito ra sa likod sa B I R building. Mo na yung view mga amigoy. Oh. Mo na yung view. Ano? Daming gumala rito no kasi bago to. Ah, ito. Ito. Ah, si Hans Vlog oh. Nagapusing-pusing si Hans Vlog oh. Ay, si Hans Vlog oh. Nami diri karon sa payag sa suba. Diri mi manihapon kay naglaglaag mi kay Father's Day man karon. Uban akong pamilya, akong mother-in-law, mga anak, sister-in-law. Ah, sila diri no. Ah, mangaon mi diri sa payag sa suba. Tara. Ah, migoy no. Mo ni kuano suba no. Mo ni suba nay pam, nay, nay pambot oh. Mao na siya gitawag og payag sa suba kasi andito sa taas ang kainan nila dito. Ayan. Mamaya-maya punta tayo doon. Kain tayo doon sa taas. Doon kami maghapunan. Ayan. Ayan. Tara. Ito, picture-picture pa sila.
Tara. Akyat na kami sa taas. Maghapunan na kami. Kasi galing kami doon ng gala-gala sa Price, tapos pumunta kami doon sa Wet Park. Muna ang view sa payag sa suba. Kaya kaya nga on no? Kaya nang laag kay murag medyo nindot ang ilang area kay murag night market ba? Ah, night market naman ni siya. Tara. So mga amigoy, mo nilang payag-payag, no? Kaya payag-payag diri mga amigoy, tag one fifty ang opa dito. Mo ni. Kini siya one fifty ni diri sa kanang payong-payong kami kabalo no pila no. Kani one fifty. Kini. Mo ni, mo ni diri mi.
Ayun na. Hindi mga unsa pa. Dito mag-bless pa sa food. Wow, so guys, kain po tayo.